Mabilis ngang natuto itong si Spencer Dinwiddie at ang ganda nga ng performance niya sa second Lakers game niya. Well, ang kanyang final statistics, mga idol, 10 points, 4 assists, may dalawang steal pa yan na very efficient 4, 4-6 nga sa field. At talaga nga namang napaka-efficient ng 27 minutes na kanyang paglalaro, mga idol, at hindi nga pilit ang kanyang paglalaro. Hindi nga kagaya nung sa first game niya sa Lakers debut niya na hindi nga maganda ang kanyang shooting percentage tapos marami pa siyang turnovers. This game, mga idol, ay talagang natuto na nga siya sa mga mali niyang ginawa the first game at talagang laki ng improvement. Tingnan nga natin, mga idol, ang kanyang ginawa laban sa Utah Jazz. And sa first play nga natin, mga idol, look at this again. Talagang napaka-patient yan ni Spencer Dinwiddie when it comes to screen and roll. Talagang binabasa niya muna ang depensa at magre-react lamang siya kung paano nga siya lalaruin. At makikita nga natin dito na etong rookie ng Jazz ay nag-overhelp sa kanya. Nagresulta nga ng wide open 3-pointer kay Hachimura. Nice pass ni Spencer Dinwiddie, 3-pointer yan. And on the second play, magandang pagbasa niya na naman ng depensa and actually may similar play ito na kanyang ginawa sa first game niya nga bilang Lakers player. Inulit niya lang ito, mga idol, dahil alam niya ngang pag siya'y dumrive in the paint ay magbe-breakdown nga ang defense at lalabas ang help defense. At kapag lumabas ang help defense, it only means AD is wide open, kaya't lob pass yan, assist for Dinwiddie. Matalinong play mula sa kanya. And then dito naman sa clip na ito, mga idol, nabasa naman ni Spencer Dinwiddie na there is no lob pass available para nga sa kanya. Kaya't in the split second ay inatake niya na lang itong 7-footer na si Lauri Markkanen. Tough finish para nga dito sa Lakers guard. At sa possession namang ito ng Lakers, different role ang ginampanan ni Spencer Dinwiddie. Off the ball na siya, mga idol. At isa yan sa kanyang mga ability. He can play off the ball. Pasa ni D'Angelo Russell, catch and shoot 3-pointer. Pasok yan para kay Spencer. At dito naman ay pagpapakita nga ng kanyang abilidad to attack the defense. Kahit nga masikip pa yan, abay kayang-kaya ni Spencer Dinwiddie makipagsabayan dyan. Tough reverse layup, mga idol, isa sa mga 10 points niya. And in the fourth quarter, nang pagkatiwalaan nga siya ni Coach Darvin Ham na dalhin ang opensa ng Lakers, abay hindi naman siya nag-disappoint. Tough 3-pointer, mga idol, pasok yan and one pa nga dapat. At sa kanyang fourth assist naman, mga idol, makikita nyo nga ang split second na pag-hesitate neto ni Spencer Dinwiddie sa screen and roll. And actually, ito, mga idol, ang pagbasa niya nga sa depensa. Nakita niya si John Collins na masyadong malapit sa kanya at itong si Jaxson Hayes rolling in the paint na. Kaya naman easy lob pass, mga idol, at ito'y nagresulta nga ng 2-pointer para nga dito sa sentro ng Lakers.
At yan nga mga idol ang ilan sa mga magagandang ginawa neto ni Spencer Dinwiddie sa laban nga nila against sa Utah Jazz sa second game niya bilang Lakers player, at malaki na ang kanyang improvement pagdating nga sa kanyang efficiency at pagdating nga sa pagte-take niya ng bola. And for sure mga idol, sa mga susunod na game ay mas lalong pa mag improve itong si Spencer Dinwiddie at siguradong mas makakatulong lang siya sa team ng Lakers. Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Ano bang inyong opinion? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.